Yung nangyari?
Yung sa GMA, ayun, sinabi ko kanina, ang naging tampo lang naman talaga namin sa GMA at that time, hindi nga kami na formally informed na kung ano yung action na ginawa nila dun sa complaint namin.
Mm. Na ginawa nila, oo.
Hmm, mm.
We were left hanging. We were left hanging.
Mm.
Wala talaga kaming idea. May hearsay kami na naririnig na tinanggal daw. Pero we sent a letter sa kanila na nangungumusta kami. Ano yung action na ginawa nila?
Mm.
Ano yung resulta ng complaint namin? Wala silang sagot. I even posted that sa social media ko na may receiving copy pa nila.
Socmed.
Na-receive nila yung letter. But they didn't answer.
Mm.
So, well, after 14 years, we've heard sa <laughs> Senate na may action pala silang ginawa.
Hmm.
Thank you. Thank you na din, di ba? Thank you na din sa GMA na may ginawa naman sila.
Mm.
Nag-reach out ba kayo ulit sa GMA o yung GMA nag-reach out sa inyo?
No.
Wala.
No, never, never sila nag-reach out.
Mm.
So, paano kapag, may offer?
Why not?
Okey sa'yo naman,
Okey,
Yeah, okay lang sa
walang
oo.
akin.
problema?
Yeah, okay lang sa akin. But I doubt it. <laughs>
Talaga?
Because of what happened, I don't know. I'm not really expecting. I'm not really expecting na maging, magiging welcoming sila sa akin.
Mm. Pero Jay, ngayon ano yung feelings mo for GMA? May galit pa ba or wala?
No, wala naman akong galit sa GMA.
Hmm.
Sinabi ko din yan after nung sa Senate na, I'm forever grateful sa GMA. Hindi naman dahil sa kanila, hindi ako magkakapangalan sa industriya, hindi ako magkakaroon ng title na Pinoy Pop Superstar.
Mm.
Sa kanila ako naging grand champion, homegrown talent pa rin nila ako.
Mm.
Mm.
That's still gonna be, yeah, that's still in history.
Tinatanaw mo pa rin yun.
It's gonna be history na,
Mm.
Yes.
Mm.
I came from them. Kaya I'm thankful to them.
Oo nga.
I'm thankful to GMA. So wala akong sama ng loob sa kanila na.
So.